Morning, mga idol, sobrang lakas ng ulan. Inabot na naman si Lala ng ulan, eh. Ayan. Dito po tayo sa Bagong Barrio, Caloocan. Wala tayo dalang kapote. Ayan, oh. Lakas ng ulan. Nabasa si Lala. Patila muna tayo. Basa na naman si Lala. Good morning po. Magandang umaga po sa lahat. Una po, paki-like na lang po at share at subscribe na rin po ang YouTube channel natin. Bago yan, boss.
Maganda bigayan ngayon, ah. Tag-ulan eh.
Ay, wala akong kapote, boss, eh. Nabasa na naman tayo eh.
Takbuhan mo na sa palengke, oh.
Ayan po, oh. Dito po tayo sa Bagong Barrio. Wala pang ano, mahigit isang buwan lang. Mga isang buwan lang, sir. Lakas ng ulan. Ayan, mga idol, oh. Good morning po ulit and God bless po sa inyong lahat. Ayan po yung mga bata, nagkakagulo. Dumating yung si Lala. Sasalubungin pala nila yung item. Ayan. Maraming salamat po ulit and God bless po. At sa susunod pong mga video natin, abangan po natin ang mga content natin. Maraming po salamat. Good morning.